Nay! Nay! Nanay! Pakauna na ang bata mo! Aram mo ba na pag-abot sa unom ka bulan, ang bata kaipuhan na niya magkaon pwera pa sa pagpadudo san iloy? Una na pagkaon dapat malumoy, malinis, kag masustansya. Pareho san dinunot na karabasa, saging, kag lugaw. Pwede ba dinunot na isda o malumoy na karne, itlog, gulay na pinakaladkad, kag munggo? Basta an kaya lang gayud supaon kag tulunon san bata. Usad lang na klase kada adlaw para makita kung may allergy ang bata. Hinay-hinay lang, mami, ha. Habang nagadugay, padiyot-diyot, damuan na ang kadamo, kasuso, kag klase san pagkaon kay waran usad lang na klase pagkaon ang nakahatag san tanan na sustansya na kaipuhan san bata. Kasabay san pagpadagos na pagpadudo san iloy hasta duha ka tuig pasobra. Masustansya na pagkaon para sa bata na magdako na makusog, matibay, matalino, kag madiskarte sa buhay. Tunaan san tama, ipakaon na may pagpalangga, complementary feeding, kasabay san gatas san iloy para sa maayo na puturo san bata.